Ano sira, sir?
Na ano, tanggal ng kadena.
Kadena? Ah, ito sir, may tools ako rito. Sir, maigigilid ba natin ng konti? Baka kasi maka, baka masagi tayo eh. Hindi kaya? Angat natin. Yan. Kasi mababangga tayo pagkasagit, pagkasagit na tayo naggawa. Yan. Saan pa ba kayo papunta tay?
Babayan.
Pabayan? Ay ano, kumalso na yung kadena eh. Bumara na eh oh.
Na ano, tanggal ng kadena.
Tay, may problema tayo. Kita mo to? Yung kadena mo, hindi na may babalik dito. Kasi pilipit na. Ayan oh.
Yan yun.
Bibigay ko na lang sa ito yung kadena ko na reserba para lang makauwi ka.
Gagawin din na.
Ito tayo, sa'yo na lang tong kadena ko.
Ah, salamat.
Kasi hindi mo na magagamit to eh. Pilipit na yan oh. Buma kumalso kasi. Magkasama ba kayo?
Ay, hindi po. Punta lang lang si tatay eh.
Ah,
Ah, tinulungan mo lang si tatay.
Ah, nakita ko na ano eh. Biglang tumalon yung kadena niya eh.
Okay.
ah. Nasiraan. Ayun ang kadena. Oh. Oo.
Tay, i-testing mo muna yung motor. I-start mo yung makina. Paandarin mo hanggang fourth gear. Yan. Todo mo tay, todo mo. Ayan, okay na tay. Okay na. Baba na natin tayo yung ano. Yan. Ayan tay, makakauwi ka na niyan. Sige na tay, gagabihin ka ng husto eh. Kanina ka pa inuubo, naririnig ko eh.
Oo. Salamat.
Wala nga naman tay, wala nga naman.
Baka makabawi ako susunod.
<laughs>
Ako naman ang... Nandun lang naman ang bahay ko sa kabila. Dadalhin ko yung motor tayo.
Alin po?
Tayo, dadalhin ko doon.
Ah, mag-aatid kang tahi? Ayan tay, makakarating ka na niyan.
Eh, salamat.
Wala nga naman po.